Ano na? Okay na to. Yan, lagay na yung barrel bolt natin. Tapos yung pinlock, okay na dalawa. Ulit na lang po yung ginagawa ni Ronald. Ayan o. Yung mga pinag-weldingan niya. Tapos lilihain yan. Uh, epoxy primer natin. Tapos kukulay natin ulit siya ng kulay white. Para malinis tignan. Ano, Ronald? Ayan. Tapos dito, ginagawa na ni, ano, ni Paring Soy. Yung dating ano, needs. Tapos sisemento pa to. Semento. Dito naman, yan yung step, in, uh, in-stop na ni Paring Soy, ah. Tapos nakapag-apply na rin siya ng ano, ng primer dito. Okay, install na mga boss. Yung dalawang center line. Ayan. Bar. Ganda. Para, para, lang, parang kailan lamang ginawa natin to. Sige. Tingnan natin kung hindi sasayad. Actual po yan mga boss.
Oh.
Sige pa. Tulak natin. Eh, may, yan, sige. Okay. Pwede, pwede. Awa. Yung, yung sa kabila naman. Ito, sa kabila. Mas maganda mga boss si actual muna bago natin ano, bago natin fix yung ano, yung tinanggal natin. Tapos magtatanggal tayo ng tatlo dito. Para same din yung ano, yung design niya sa ilalim, tsaka yung barrel bolt natin, hindi siya bababa. Okay. Pwede, pwede. Bali ano, tatlo, no? Tatlo tatanggalan natin.
Ang pagmumukha.
Okay. Ay, gandang araw po mga boss. Good morning po. Dito po tayo sa Bebe Matua Project kay Ma'am Yoli Guevara. Shoutout po Ma'am Yoli, tsaka kay Apo Lumeng. Ayan. Tsaka pala shoutout din kay Boss Billy Crisostomo sa ating ano, uh, subscriber at tsaka ano, viewers. So ayan, uh, yun naman pong gate ang nire-repair natin. Tatanggal na yung ano, yung sa ilalim. Tapos i kakatingin yung tatlong tubular dito sa gitna para maangat yung ano yung yung sa ilalim niya. Tapos yung ano natin, yung flooring natin, ayan. Tapos na po yung ating ano flooring dito sa garahe. Kaya yun na lang pong gate yung ano, yung i-repair natin. Tapos nakaside siya dito sa gitna, kaya pinatatanggal ko kay Ronald yung yung isang ano niya, bisagra, para ma para hindi sumaya doon sa gitna yung ano, yung mga gate. Okay mga boss. Kaya malapit na matapos to. Ito na lang pong ano, ito na lang ano gate ang i-repair natin. Sipit siya. Kaya maya, eh mga boss, tinatanggal na yung pagka-welding ng ano, nung bisagra. Tapos nilagyan, in-adjust namin dito. Nilagyan namin siya ng ano, real bar para umangat siya dito. Kasi sumasayad niya sa gitna eh. Dito yung ating ano, uh, flooring dito, ayan. Tapos na. Naglagay tayo ng pipe dito. Ayan oh, para sa drainage. Drainage dito. Tapos babaklasin to. Ayan. Okay, hindi na sumasayad mga boss. Kaya pwede na tayong ano, full weld dito sa kinating natin. Ayan, si Ronald ang nagwe-welding dito. Tapos na yung sa Santo Niño Project, kasama si Soy dito. Sina Master naman at saka si Melvin nandun kay Boss Bugoy sa San Agustin Project, doon sa garahe ni Boss Bugoy. Tapos dito, kakatingin to. Ayan, pinare-repair ni Cap, kapatid ni Mami Oli Guevara. Itong stage dito. Ayan, tapos papantayin natin yan katulad dito. Ayan ah. Parang ganyan lang yung i-repair natin. Nasay. Dito muna, konti muna ang anuhin mo dito. Yung may guhit na ito. Oo. Tingnan muna natin kung ano yung itsura sa ilalim.
Ayan mga boss, na na filmin na natin yung ano, filmin na to. Itong kanyang ano, bisagra. Hindi niya siya sumasayad. Tapos ayan na yung dudugtong natin. Bali tatlo po. Tatlong one by two na tubular ang tinanggal natin bawat panel. Bali anim. Anim yung natanggal. Tapos ito buo. Buo natin sasalpak yan ah. Ayan. Kakatingin natin sa ano. Dito. Tapos yung barrel bolt. Kung ano yung taas doon, ganun din yung taas ngayon. Tsaka yung pinlock sa ilalim. Pag ginano mo yan, di na sumasayad yan. No? Pag nakapix na yan. Eh. Tsaka pala mga boss ito, pinapipintura ni, ano, ni Ma'am Yoli Guevara. Itong wall na to. Katulad nung kulay dyan sa bakod. Kung ano yung kulay dyan, dito yung lalag- lalagyan natin kulay. Tapos palilinis ko muna to. Kay Soy. Uh, bago natin ano, uh, apply ng primer at saka rain or shine na kanyang kulay. Brown natin. Dark dark brown ang kulay niyan. Tapos dito ayan, naka-prepare na to. Itong flooring dito. Yung giniba ni Soy. Tapos pwede na sementuhan yan. Kaya mga tropa natin, ayan. Tapos lang magmerienda, ha? Tapos na merienda, Soy. Nag.
Tapos na, boss.
Tsaka pala, maglalagay din tayo ng mga ilaw, mga center light dito sa dirty kitchen at saka dun sa loob ng bahay ni Ma'am Yoli. Kasi napundi yung mga, yung mga tatlong center light, kaya papalitan po natin yan. Ayan. Pare, buksan mga ito, pare. Square ang papalit natin. Ayan, tricolor po to. Ayan, ah. Tricolor na center light ang lalagay natin mamaya yan. Nasa ano, nasa one thousand three hundred sixty po bawat isa. Bali tatlo yan. Install natin mamaya yan. Dito. Pero punta muna tayo sa paint center kay Serrano para bumili ng ano ng pintura nga gamitin dito. Tsaka nakulangan din tayo ng ano, semento. Bibili din tayo. Tsaka dito pina-extend yung ano, yung flooring dito ni Cap. Kaya bili mo tayo ng materyales para dito. Okay? Tara, sama natin si Soy. Tara Soy, sama ka sa akin. Sa paint center. Okay, may iwan muna si Ronald dito. Tara, tara. Serrano Paint Center. Dito na po tayo.
Excuse me. Ito, rain or shine ang bibili natin. Rain or shine na lang. Yung kulay nun. Baka ano yun. Ah, ito. Stone gray. Stone gray. Ang kulay nun siguro. Stone gray.
Ano ito ba?
Pintura.
Para saan?
Rain or shine.
Kulay, kulay.
Stone gray. Ah, kuha muna tayo ng sample, mga boss. Para sigurado na master.
Para di
Ang pangalan mo kasi?
Romel!
Ah, Boss Romel. Tapos, bibili tayo ng latex pang primer. Dalawa. Tapos,
Tsaka ano pa po?
ayan muna. Ito, sample. So, yan. Pwede na tayo mag-primer dun sa ano natin. Additional, additional works. Okay. Boss, meron tayong ano, semento. Binili. Tara na. Okay na yan. Sample na muna. Para malaman natin kung yun ang tamang kulay. Ayan. Okay na to mga boss. Grinder na lang. Grinding dito. Sa pinagweldingan. Tapos yan. Tapos na rin itong isa. Barrel bolt. Tsaka pinlock na Ronald. Yun na lang ano. Tapos pipinturahan natin yan na kulay white. Dito si Soy naka bag flooring na rin siya dito. Ayan ah. Yun naman yung step ang inaano niya. Inaayos niya para hindi delikado sa mga dumadaan. I ini-slope niya dito ng konti. Tapos to, uh, lilinisin natin to. Pwede na tayong mag-primer dyan kasi tuyo na yun. Tuyo na yan. Nasay. Tapos tayo mga boss. Uh, maglalagay tayo ng mga center light. Ayan. Unahin muna natin dito sa service area. Ah, dito sa dirty kitchen. Ayan ah. Ay, tatanggalin natin yan. Di na raw pwede. Papalitan natin dito ng ano, square. Bilog yung papalitan natin. Okay.
Okay, naka-install na mga boss. Yung dalawang center light. Ayan. Knock bar. Ganda. Parang, parang kailan lang nung ginawa natin to.
Okay na. Ronald, okay na to. Yan, lagay na yung barrel bolt natin. Tapos yung pinlock, okay na, dalawa. Fully top na lang po yung ginagawa ni Ronald. Ayan o. Oh. Yung mga pinagweldingan yan. Tapos lilihain yan. Uh, epoxy primer natin. Tapos kukulay natin uli siya ng kulay white. Para malinis tignan, ano Ronald? Ayan. Tapos dito, nagiba na ni, ano, ni Paring Soy yung dating ano, drainage. Tapos sisementuhan pa to, sabi ni Kapitan. Yung dito naman, yan yung step, in, uh, in-slope na ni Paring Soy, oh. Tapos nakapag-apply na rin siya ng ano, ng primer dito. Flat latex ng Boysen. Yan. Tsaka doon. Tapos, pagkatapos niya ma-primer, apply natin siya ng ano, ng Rain or Shine Stone Gray. Ayan po. Stone Gray po yung kulay niyan, yung dating bakod. Kaya Stone Gray din nalalagay natin dito. Liya, ginagawa ni Ronald yan. Bukas pwede nang i-primer ng epoxy primer ang lalagay natin dyan Na primer. Tapos si Soy, ayan. Tapos na yun dito. Ma-primer ng flat latex. Tapos ito naman sa kabila. Lilinis muna namin ito mga boss. Yan. Tinatanggal muna namin yung mga lumot. Tsaka yung mga likabok na Soy. Bago tayo mag-apply ng ano ng flat latex para po makinis at saka makapit yung ating ano primer. Yan. Gumaganda na po ng gumaganda ang garahe ni Ma'am Yoli Guevara. Konting kembot na lang ano Soy. Yan. Bukas siguro matatapos na kami dito. Yung gate, pintura na lang po yung kulang dyan. Yan. So yan mga boss. Hanggang dito na lang po kami. Mag-alas singko na naman, Soy. May bukas pa. Maraming maraming salamat po. God bless po.